Which is better, ang manalamin sa dilim o sa liwanag? Ako nga po pala si Paula Gawat. Samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Alam niyo po, in my twenty-two years as a renewed Catholic Christian, ang lagi kong nire-remind sa aking sarili is to always live in the light. Ano ba ang ibig sabihin kapag sinabi nating to live in the light? Para sa akin, may mga concrete manifestation ito. Una, to live in the light, ang ibig sabihin nito ay manalamin sa liwanag o mag-self-examine sa liwanag ng ilaw ng Panginoon para makita natin ng mabuti at maamin natin sa ating sarili ang ating mga pagkakamali, yung ating mga maling aksyon or pagkawalan ng aksyon. Maamin natin ang ating mga kahinaan or yung mga areas prone to temptation at lalo na ang ating mga pagkakasala, ang ating mga favorite sins. Pangalawa, to live in the light ay ang ibig sabihin, hindi paglihim ng mga bagay na nabanggit ko. Sa halip ay binabahagi natin ito sa isang tao na kayang sumuporta sa ating pamumuhay bilang Kristiyano. Maaaring yung taong yon ay isang spiritual director o pare o mature Christian friend o kaya group of, uh, people who can support you or a pastoral leader. Sa atin naman pong mga Katoliko, isang paraan ng to live in the light ay ang regular na pangungumpisal at pag-avail ng iba pang sakramento ng simbahan. Pangatlo, to live in the light ay ang pag-iwas o ang pagtakbo papalayo sa kasalanan o temptasyon. Huwag maglaro ng apoy. Huwag makipagchami-chami sa isang leon. At huwag makipag-usap sa serpent katulad ng ginawa ni Adam at Eve noon. Sa halip, lumayo kayo sa mga lugar o mga bagay na pinagsisimulan ng kasalanan o temptasyon. Natutunan ko rin po noon ano, na dapat pala ay you call a spade a spade. Huwag yung sasabihin natin, hindi naman cheating ito, teamwork naman ito. At no sugar coating. Huwag nating sabihin, para naman ito sa ikasasaya ko, ibabalik ko din naman itong kinuha ko nang hindi niya namamalayan. Kaibigan, faithfulness to small things leads to faithfulness to bigger things. At gayon din ito sa kanyang kabaliktaran ano, sa paggawa ng kasalanan. Kaya huwag mong hahayaan na masanay sa paggawa ng mga Akala natin ay parang maliit lamang na masamang bagay. At ang panghuli, to live in the light, importanteng maging madasalin at mapagpasalamat sa bawat oras, sa bawat sitwasyon. Ikaw ay magpasalamat dahil minamahal ka ng Diyos at inililigtas ka niya sa kapahamakan. Ayon ito sa ating ebanghelyo ngayong araw sa John three sixteen to twenty-one. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa mga sumunod na verses sa nineteen to twenty-one, naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim. Ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang mga namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw. Sa gayon, nahahayag na ang kanyang mga ginagawa'y pagsunod sa Diyos. Ang ilaw ng tahanan ng inyong puso ay hindi ang iyong nanay, kundi si Jesus. Dasalin po natin ang Psalm eighty verse three. Papanumbalikin mo kami, O Diyos, at pasilangin mo ang iyong mukha, at maliligtas kami. Panginoon, liwanagan niyo po ang aming isip at ang aming puso at ilayo niyo, ko, niyo po kami sa lahat ng ikapapahamak namin. Bigyan niyo po kami ng grasya to always live in the light. Amen. Sana po ay na-bless kayo ng short reflection video na ito. Please like and share para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.